Oh. Ooh, may tumalo mga kapayo. Alright. Oh, tama-tama oh. Oh, may alon na oh. Talagang rest in peace na nga. <laughs>
Diyan na lang siguro tayo. Tabi ng motor.
Ayan, mga kapayan, dito na tayo sa uh, sinasabi nilang death pool. Tingnan lang natin kung saan banda yon. Silipin na muna natin bago tayo maghanap ng cottage. Uh, ito ay para sa celebration ng aking uh, sinisinta na si uh, Sweetheart Pinky Castillo. Ayan, so tingnan natin dito, baka sana malapit lang dahil dinayo pa talaga <laughs> namin yung sinasabi nilang death pool and sana low tide para masulit. Tingnan natin. Doon medyo maraming tao. Baka banda doon yung sinasabi nilang death pool. So ito, uh, white sand. White sand na medyo basa siya ngayon. Pero okay na rin, white sand na rin to para sa akin. <laughs> Mahalaga naman eh, mag-enjoy si Missus Grabe ang linaw ng tubig, kapayo. Tingnan mo naman yan, oh. Nasa mababaw pa lang kami. Mukhang mag-i-enjoy dito mamaya-maya pag medyo malalim. Linaw ng tubig. Sa ganito kalinaw na tubig, hindi malabong may mga malalapit na isda. Naman naman yan, oh. May streaming pa. Eto na yung sinasabi ko, kapayo. Ganito lang kababaw, pero mayroong mga isda sa sobrang linaw ng tubig. Yan, kapayo, tinan mo naman, oh. May isda! Na-excite tuloy akong medyo lumalim-lalim pa. Mukhang mag-i-enjoy ang mabubusog ang ating mga mata. <laughs> Oh? Babaw lang yan. Ito lang ang kamay ko eh. Oh. Di ba? Kapayo, tinan mo kung gaano kalinaw dito. Grabe. Sobrang linaw. Ang babaw pa lang yan. Tinan mo naman. Grabe issues. Ang ganda dito. Mamaya titingnan natin yung sinasabi nilang ano, death pool. Silipin natin mamaya. Pero ngayon, enjoyin muna natin to. Sarap dito. Ano kuya, masarap?
Hmm. At yung panganay namin nag-i-enjoy oh. Sulit yung goggles. Magagamit mo talaga. Okay, so ano to?
Gumagalaw.
Sa mga nakakaalam kung ano to, pa-comment naman kung anong tawag dyan, nakita lang namin.
Gumagalaw.
O, sinubukan lang namin siyang kunin. Ayan na siya. Oh, wow. Grabe, sa sobrang linaw, nakita namin yan mga kapaya. Sige, pwede mo na ibalik. Kawawa naman. <laughs> Oh, ay bumitaw. Yes. Alright. So ito na mga kapayo, magbibigay lang ako ng first advice pag kayo nagpunta dito. Make sure na pagsusuong kayo sa tubig, meron kayong tsinelas. <laughs> Dahil baka makaapak po kayo ng sea urchin, napakaraming sea urchin. Buti na lang may mga taong kahit paano ay naglilinis-linis. But yun nga, baka imbis na maging enjoy yung inyong bakasyon dito sa Burgos, eh dagdag sakit ng ulo pa ang mangyari. So ingat, laging magchichinelas. Mag-swimming nang nakatsinelas kasi matalim, mabato. Ayan ho. Mali napakalinaw pero mabato. So ano tayo? Buti lang ako nakatsinelas. <laughs> Yung asawa ko di nakatsinelas eh. So ito, nag-enjoy ako ngayon kahit na lakad-lakad. Ayan, okay. Dami na ako nakikitang isda mga kapayo, maliliit. Eh, hindi ko naman alam kung ano yun. Ah, sana makakita naman ako ng medyo kakaiba. Wag lang jellyfish, no? <laughs> Sabi nila sa akin, banda doon daw. Diyan, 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 diyan. Diyan, diyan. Banda dyan daw dyan yung tinatawag nilang uh, death pool. Na mamaya sisilipin namin ng, uh, ng, ng dad ko. And possibly baka kasama na rin si Missus kasi birthday niya ngayon. Dapat magkaroon din siya ng uh, memories. Ah, minsan lang tayo nandito. Kailan ba tayo ulit makakabalik dito? So enjoy na natin. Yan. So sa mga nagbabalak ko ah, uh, kung kayo taga Pangasinan na, uh, I recommend na pasyalan nyo to, Burgos. Puntahan nyo yung ano sa sa Google Map or sa Waze, ilagay nyo death pool. Yan. So pangit lang yung pangalan kasi siguro para siyang sa gitna ng rock formation, ang sabi nila merong uh, butas doon kung saan may tubig and malalim. Kaya siya tinawag na death pool. Pero hindi naman ibig sabihin nun eh nakakamatay. Malamang eh malalim lang siya. Kailangan mong lakasan ng loob mo siguro or may tama kang gadget para gamitin at sumuong doon. Ayan. Ito na yung aking mag-ina, papunta na dito. Ayan na sila. <laughs> Magpi- magpipictorial tayo, magpo-photoshoot tayo kasi wala pang uh, picture si Pit Pit na galing sa tubig. Ganda dito. three hours lang from San Carlos, Pangasinan. So sana pasyalan nyo rin to mga kapayo.
Babato lang dito mga kapayo. Medyo malayo siya doon sa pinuntahan namin. Mga ten minutes na rin kami naglalakad. Dahil dito kami sa ano eh, may basa eh. Matigas kasi doon sa rock formation. So ayun na yung sinasabi nilang death pool. Tingnan natin kung ano nga ba talaga meron doon. Totoo ba yung mga nasa picture? Silipin natin. Ayan, kapayo, ang ganda dito talaga. Ayos. Ay. Tingnan natin, baka mga mga five minutes walk pa siguro. Ganda oh. Ang daming lugar para mag-photoshoot. Sobrang sulit na sulit tong lugar na to. Yung mga cottages dito, five hundred lang, okay na. Meron ding ako napansin kanina na banana boat and uh, crystal kayak. By the way, sabi nila lumalabas lang daw yun pag uh, low tide. So najackpatan natin ngayon, low tide. Kaya may pagkakataon tayong silipin yung lugar. Grabe dito. Yes. Daming lugar talaga. Pwede kang magkaroon ng sarili mong private area, no? Pag siswimingan, lahat malinaw. Okay. So ngayon, pataas na tayo mga kapayo. Ayan, hintay ako ni Missus Taas na. Ito siguro yung reason kung bakit malalim yung, yung sinasabi nilang tourist attraction dito. Oh, may, may pictorial na. Ayun yung Mary Hill, oh. Ayun na. Sabi nila dito daw. So, ayun mga kapayo. Ayun yung death pool, oh. Ayan, oh. Tingnan mo. Tingnan mo. Oh. Oh, grabe oh. Daming tao, oh. Medyo delikado to sa mga bata. Dahil pag merong nadulas dyan, no, walang, walang safety ano.
Pag may nadulas dyan,
Walang, walang safety barricade.
delikado dyan.
Dahil malakas siguro yung alon, baliwala yan pag nagkaroon ng alon. Kaya hindi na nila nilagyan. Sulit, ganda ng lugar na to. Tingnan mo naman, no. Oh. Meron pang pwede ka magpictorial doon sa may Mary Hill. May kubo pa doon, no.
Ang ganda. Ito yung sinasabi nilang death pool dito. Yan. So part lang siya. Part lang mo siya ng Burgos Beach. Ah, kasa, ano yan? Kasaga, ano yan? <laughs> Sorry. Ilalagay ko lang sa baba kung ano yung uh, tamang tawag nila dito sa beach na to. Yan. So ito pong death pool is part lang ng beach na yan. Yan. So ang daming tao. December twenty-seven mga kapayo. So pagkatapos po ng fifteen to twenty minutes na lakaran, mababato, na daanan, ito na po yun. Ayan na po yung, ayan, kasama ko si Missus Nakita na namin ang tinatawag nilang death pool na malapit sa Mary Hill. Hindi ko alam kung ano yan. I-search natin kung ano yan mga kapayo. Ano? Ayan, ito na siya mga kapayo. Lapit na tayo doon sa famous spot dito sa beach na to. Sorry, kalimutan ko talaga yung pangalan. <laughs> Okay. Daming tao. Hindi alintanga yung panganib na malaglag dun sa sinasabi nilang death pool. Ayan mga kapayo. Uh, yan na lang natin ha. Ito po yung mga tao. Yan po yung lalim. Okay, ito po yung misis ko. Meron tayong mini death pool. Ayan. Whew. So, kung meron kayong phobia sa mga masisikip na lugar, pwede kong masabi, pwede nyo tignan, pero mag-iingat. Lagi mag-iingat. Yung alon, malalakas yung alon, mga kapayo. Ayan o. Maabot hanggang dito. Alright. Alright. O, tinan mo yan, oh. Woo! Woo! Abot pa hanggang sa akin, oh. <laughs> Ang lakas ng alon. Pero ang ganda. Ang ganda. Sobrang ganda. Oh. Ooh, may tumalo mga kapayo. Alright. At meron pa dito mga kapayo, parang mini kuweba. Ayan, oh. Tingnan natin kung malalim. Sabi ng kapatid ko, malalim daw. Linaw din kapayo. Tingnan mo. Parang ano, blue, blue, parang jade na yung ano niya, kulay ng tubig.
Try mo nga, Dad.
Eh, ito ang ating ano, ang ang bayaw to be ah, ng Castillo Farm.
Kaya mo, marunong si Daddy eh.
Tingnan natin kung gaano kalalim.
Dahan-dahan lang.
Oh, rest in peace. Charot. <laughs> Eh, ito yung gaano kalalim. Ay, lalim. Tama-tama lang, oh. Oh.
Lamig.
Oh, tama-tama, oh. Oh, may alon na, oh. Talagang rest in peace lang. <laughs> Ayan na.
Biglang lalim. <laughs> Biglang lalim, no? Pag ano.
Kakaiba yung kulay na, no?
Sana matimingan nyo. Pag pupunta kayo dito, low tide. Ayan. Ayan, tatry din natin mga kapayo, syempre. Try natin. Lokal yun eh, di ba? Yung nandito kanina, lokal yun, hindi to. Alam niya yung...
Daddy ba?
Oh, patalo di!
O, kayo nga di, kayong dalawa na.
Payo, hanggang dito. Ako po'y five eight. Para may humata ka. Ay, yung lalim pa dito. Oh. Oh.
Malalim na part.
Ayan ah, malalim na part. five eight ako. May butas.
Eh.
Pangatlong payo. May goggles kayo, mas maganda. Para sulit na sulit.
Ayan natin.
Yung linaw. Ayan na po. <laughs> Ayan, para sulit na sulit po yung pagpasyal nyo dito.
Oh, binabanlawan ka.
Para makita nyo yung mga nasa ilalim. Ano ba yung nasa ilalim? Sino ba yung humahatak sa ilalim? <laughs> Ayan. So, ito po ang aking kapatid at ang aking misis. Tatry po nila yung mini kuweba dito sa uh, Death Pool Park. Yan. Yan, o, di ba? Ayan, si Aaron, mas maliit naman sa'yo yan eh. Kaya mo yan!
Ay, nakatayo lang siya. Hanggang sa dibdib. Hanggang dibdib yan.
<laughs>
Nadala pa yung bato. Nakakaminig.
Ha? Ang lamig. Yan, payo. Tamo, kitang-kita yung mga binti nila, oh. Sobrang linaw talaga ng tubig, mga kapayo. Diba, mga kapayo, ang ganda dito. Sulit na sulit talaga. Ayan na. Ayan na, ayan na yung alon, mga kapayo. Woo! O, dahan-dahan. Dahan-dahan, dito. Dahan-dahan. Kapit, kapit. Hawak, hawak, hawak. Go. Okay.
Danda, ah, dandan ako.
Ano, kamusta? Kamusta experience?
Ang lamig.
<laughs> Ayan na si Kuya. May papakita yung gano'ng kalalim. Ayan, yan. Ah.
Oo.
Let's go!
<laughs> Okay, back out. <laughs> Ito yung maganda dito kapayo. Merong may local na ready mag uh, magsagip. Ayan siya, lagi siya nandito. Ayan si Kuya. Lagi siyang ready mag Lagi siya nandito sigurado para doon sa mga turistang bumibisita. Uh, kung sakaling merong nagkamali, di marunong lumangoy, naanod siguro, eh nandyan siya. Salamat kay Kuya eh. Panatagal loob ng mga tao nandito dahil sa kanya. Eh, sobrang linaw, kuya. Ano, mga kapayot, ano, meron pang ahas dito. Sea snake. Ayan. Oh?
Makamandag yan pag ganyan niya.
Hindi ako sigurado kung tama.
Try mo nga muna ron.
So, pa, subukan natin magpatok. <laughs> Oh, charot. Ayan, oh. Sobrang linaw. Kitang-kita mo kung merong mga ganyan dito. Ayan. So, ingat-ingat lang tayo mga kapayo. Magdadala ng tsinelas. Dadala ng tsinelas. Ayan mga kapayo. So, pagkatapos ng picture-picture dun sa rocky formation na yon, at saka sa death pool, yung mini cave nila doon, balik na tayo doon sa ating cottage. Medyo malayo yung lakaran, but sobrang sulit. Talagang busog na busog yung mata mo, busog na busog yung mga pang-post mo sa Facebook at Instagram. <laughs> Sa dami ng spots na pwede mong pagpicturan. Yeah, so nakabalik na po tayo dito sa ating cottage. Medyo malayo-layo siya, ten to fifteen minutes, but sobrang sulit talaga yung paglalakad, yung pagod, tsaka yung init. And uh, buti na lang talaga sumakto na low tide, kaya na-enjoy namin yung areas dyan. Okay, so maraming maraming salamat po muli sa mga nanonood ng aking video, ang aking first travel vlog. <laughs> Sana suportahan niyo pa ako sa mga susunod ko pang mga vlogs. Yan, so kung nagustuhan mo to, bigyan mo naman ako ng like and mag-subscribe na rin ho kayo sa aking channel. Don't forget to hit that notification bell para updated ho kayo sa ating uh, weekly uploads. So ingat tayo mga kapayo and happy holidays. See you again sa aking next video. Kuya, sumabol pa. <laughs> Bye!